Okay lang yan!
Here we go!
Ay, gago! Ay! Ay! Putang ina, nakatakas!
Ang galing! Ang galing!
Lo, ta siya rani, wa na. Paligya tag balot. Fuck!
Ay, tanga mo!
Manggugulo nga tayo ng supot.
Ano paki ko?
Tara, try natin manggulo ng supot.
Ayoko eh!
Let's go! Aldous! Aldous. Let's go! Sino babanatan natin? Si Louie, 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 Louie. Louie! How Louie?
Ano ka nasisira, ulo?
Yo, Louie! Louie! Louie!
Nakadrugs ka ba?
And try again. I gonna hunt you today.
Tama na!
Gagamitan natin ang pinakamalakas at pinakaswabe. Papayakin natin si Louie, pre.
So malulungkot na ako niyan.
I make him cry today.
Maawa ka sa akin, baliw, malungkot na ako.
Okay. Let's go, Louie. Itlog pa yung pangalan, no? Bastos ka! Gago, kita niyo yan, pre. Itlog, oh. May dalawang itlog tapos tintin. Ah, okay. Gusto mo ng itlog, ah. Gagawin kitang itlog. Gagawin kitang chicharong bulaklak.
Type mo ko, no?
Sino kalit ko dito? Nang ipatikim ko din yung kamao ko sa kanya kung gusto niya din, diba? Malay mo, gusto niya din. Ba't walang nagdidip dito? Takot ba kayo sa akin?
Ba't ako matatakot?
Sabihin niyo lang, pre. Baka takot kayo sa akin eh. Saan yung kanyo? Saan yung kanyo?
Ngunit mo hayaan mo ang iyong pagkabi.
Anong ginagawa niyo sa buhay? Ba't wala akong kalaban dito?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Ano na? Ano to? Remake to? Remake to? Remake? Ay, pumapalag pa eh, no? Pumapalag pa eh. Yan ang gusto ko eh. Yan ang gusto ko. <laughs>
Talo!
Gago kayo. Paparm ka pala. Saan siya nagpaparm? Inapat ba itlog ko dito siya bangkor? Kasi yan nga ang core.
Bobo ka ba?
I don't care with you guys. I don't care with you guys. I don't care with you guys. Basta Louie ang aking birada.
So malulungkot na ako niyan.
Palitin nyo life, Louie. Babanatan ko ng bitlog niyan.
Anyabang mo, angas mo ah.
Gago si Cyber nila o si Raolo. Pakyo. Gago, nagjajakol yata yun ah.
Psst, huy, bad yun ha.
O, remake ba to? Tangina nyo. Baka kanto. Tangina, min-EP yata yun, pre. EP yata to, pre. Baka iya yan, pare.
Bobo ka ba?
Gago, lumapit ka din, di namatay ka.
Sorry na!
Lumapit ka pa kasi, eh, di natigok ka.
Sorry, be ah.
Ah! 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 <laughs> Alay, nahabol talaga ako. Tangina, ang kapal ng mukha. Habulin mo ngayon malakas. Habulin mo ang malakas. Are you sure about that?
Bahala ka sa buhay mo.
Chloe, please, come to me. Di nagpapabawas, eh, no? Bawasan nyo kasi si Chloe, pre. Babanatan ko, pre. Sige na, pre. Banatan nyo si Chloe, pre.
Tatamahan kita.
Banatan nyo yan! Sige! Okay. Oh, diba?
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Wasak yung itlog. Na. Hindi ka nagpasapak sa akin. Kung nagpasapak ka sa akin, kitos yung itlog mo.
Ba't ako matatakot?
Masyado nang mataba yung itlog ko. Paano na yan ngayon, Louie? Iwawanit ko na yung bitlog mo. I-ready mo na yung bitlog mo kasi nanggigigil na yung kamao ko.
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
Tangina, siya pa nakapatay ng turtle. Siya pa napakapatay ng turtle. Ay. Ay. Ay, iba din. Yan, patay. Talo na mo. Bag, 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 bag. Patay.
Bobo ang puta.
Dapat si supot.
I will see it through to the end.
Eh. Wala, patay si pare. O, diba? Sabi ko sa'yo eh, dapat chill lang, chill lang, chill lang, boy.
Daddy, chill.
Lang, kailangan ko ng tag para hindi tayo ma-burst. Masakit yung tirada ni Supot eh. Rampage. Double kill.
Here we go!
Oy, okay na. Just chill, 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 chill. Okay lang yan!
Here we go!
Ay, gago! Ay!
Ay! Putang ina, nakatakas!
Ang galing! Ang galing!
Nag-surrender ba tayo? Gago! Wisit! Nakatakas yung supot. Swerte na naman. Kalma, itlog!
Oh, kalma.
Ba't di sila nag-ingay? Ay na, sama-sama sila oh. Ay na, hindi ko natatarget yung supot. Gago.
Tumesting ka! Tumesting ka lang!
Back na! Uy, ano be? Putang ina mo! Fuck you ka, ulol. Ay, pati ako nadamay.
Bobo ka kasi.
Tapos nagkaramatay na naman mga kasama ko, yun di puta. Eh di paano ako magkikil dito? Tarantado! Putang ina, GG na.
Daddy, chill.
Lo ta siya rani, waan na. Paligya tagbalot. Fuck!
Ay, tanga mo!
Tang ina naman, oh. Imbis naman trip ako, ako na naman yung na buwisit talaga tong mga indot na to, oh. Tang ina.
Huwag kayo iiyak.
Ang haba-haba ng farm ko, tapos namatay lang ako sa uli.
Wala na, wala na.
Nag-farm ako ng 12 minutes, tapos yun yung mapapala ko. Papatayin lang pala ako ng ganun lang kasimple. Buwisit!
Talo!
Putragis nga linti nga di puta nga. Lamang na lamang na ako kanina doon sa baba, tapos nalugi na bigla. O kininanaki, timot, pikastamat.
Ano ka nasisira, ulo?
What the fuck? Why is like that, man? Why?
The truth will set me free.
Ay di puta, nagkaraubos pa mga demonyo! Maunsa naman na kay mawasak ng turi ko! Gagago sa inyo! Ako na ang pag-asa ng bayan! Diyos ko, Lord! Uy, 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 uy.
Wala na, finish na.
Bisit! Tang ina!
Talo!
Nag-farm ako ng kahaba-haba, tapos yun lang yung napala ko. Buisit!